So yun, magandang tanghali sa inyong lahat. Today is May 12, 2024, no? Today is Mother's Day nga pala mga paps. So ang mensahe ko po is ganito lang, napakasimple lang, no? Happy, happy Mother's Day sa lahat ng nanay dito sa buong mundo. Yon. Then especially syempre sa aking asawa, no? <clears throat> Mensahe ko lang po sa iyo, maraming salamat sa araw-araw na pag-asikaso sa akin at sa ating mga anak. Mahal na mahal kita. Yon, pati sa aking mama. Ma, Happy Mother's Day. Kahit minsan lang tayo magkita, no? Ingat kayo palagi dyan sa bahay. Mahal ko kayo ni Papa. Ingat-ingat po kayo dyan. Yon, alright mga paps. Andito pa lang ako sa may ano, nga mo, Lapob. Bandang Lapob pa lang ako pero pinasukan agad ako ng corporate ng Jollibee. Nasa 1.5 kilometers away, no? Mother's Day ngayon. Ibig sabihin, yung demand ng booking ngayon is marami. Or pag ano, kung tatawagin namin bilang rider is putok ang booking ngayong araw na to. Ibig sabihin, malayo pa lang, hinatak na ako, no? Pinasukan na ako ng booking. Ibig sabihin, wala nang available na rider doon na malapit. Kaya ako na or tayo na yung hinugot. Pabilis lang naman tong pick upin dahil corporate. Tapos na to, ginawa na to. Kasi kapag corporate, no, express, ginagawa muna nila yung item bago nila i-book, no? Unlike sa Grab Food, pagpasok ng booking, minsan hindi pa gawa yung item. Minsan naman gawa na din, depende. Pero ang corporate kasi, express kasi yan, kailangan antimano pagdating ng rider is hindi na siya maghihintay dahil walang bayad ang waiting time sa corporate. Yo guys, mukhang mapapalaban tayo dito ah. Kasi COD. Tapos yung aabonohan ko is 2,000. Eh, wala naman akong pera, 2,000. Wala akong cash dito. So, ang mangyayari nito is iwan ID sa merchant. Yun ang pinaka ano doon, the best way kung walang pang-abono yung rider. Matik to, marami to. Huwag sana maraming drinks.
Olats tayo pag masyadong marami drinks, mahirap dalhin. Pero syempre, bawal mag-inarte. Laban tayo, laban. So yun guys, na-pick up na natin, no, order ng ating customer. So sa halagang 1,400 pala to. Ito yung drinks, tapos andito yung iba, no. Hingal ako. So yung iba sinasabit ko dyan sa harapan, no, kasi ayaw ko matapunan, no. Kasi pag nasa loob ng bag, possible na matapon yung iba pag masyadong dikit-dikit. So yun, balik tayo dito sa booking natin. Oh, nakakahingal talaga yung sobrang init. Kanina nakita ko no 2,000 yung babayaran ng customer, which is hindi pala. 1,400 something lang yung babayaran din. Binigyan ako ng crew ng Jollibee yung sukli, yung resibo ito. Bali yung iaabot pala ng customer is 2K in cash. So ayun guys, malapit na tayo sa drop off location kay customer. So diretsuhin lang natin itong daan na to. Then sa dulo is kaliwa, tapos kaliwa ulit sabay kanan. Alright. First booking of the day, corporate. Ay, kano ko dulo? Dito lang pala. <laughs> Alright, kaliwa ulit. Then kanan. Tapos ito na ata yung bahay nila. Kanto lang. Ay hindi, 7-1 to. So sa likod siguro yung 7-2. Sa likod siguro yung 7-2. Oh. Doon nga sa likod niya. Even numbers, odd numbers ata to. Kung ito yung 1, ito sa likod yung 2. Ayun, ito nga, nakita ko na sa gate. Siguro doon tayo sa harap. Doorbell tayo. Opo. Grab. Ito po. Thank you po. Ay, thank you po, thank you. Alright mga paps. We're done sa ating first booking din. Syempre, binigyan tayo ng tip na 40 pesos. Alright. O nga pala, no, babalik pala tayo kay Jollibee para iabot yung Bayad nung ano, dahil wala tayong pang-abono eh. So close ko muna to, no? Maya ko na lang open pag nandun ako sa Jollibee. Alright, let's go! Alright, here we are sa Jollibee ulit, no? Medyo matagal lang yung biyahe dahil sa traffic. Kailangan na natin mag-open. So yun, alright guys, nakakuha na tayo ng second and third booking for today's video. Bakit second and third? Kasi double booking tayo guys. Double booking tayo galing kay Andox. Ang unang drop off is Verde Heights. Pangalawang drop off is Teresa Marta. Maganda yung ano natin ngayon, no? Double booking dahil ano, along the way, hindi siya salungat. Diba? Ganun sana. Ganun sana mga double booking or batch kung tawagin. So we're here sa loob ng Verde Heights at malapit na tayo sa drop off. Isang kanto, pangalawang kanto. Okay. Hi sir, na-cancel po ba yung order? Yung isa kong customer ata to. Paano na-cancel? Wait lang, mamaya ko na siya sasagutin. Naguguluhanan ako sa kanya. Tao po. Apo, thank you po. Alright, Teresa Marta. I'm going. Paano nasabi ni customer na na-cancel? Talaga naman to mga customer na to. Para sa inyong kaalaman, kapag ang order nyo, pinili nyo is saver, asahan nyo po, may kasabay po yan. Kapag pinili nyo po ay saver or regular, pag saver kasi automatic nagkakaroon ng ano yan, batch orders, nagkakaroon ng kasabay. No, pag regular, maliit ang chance na magkaroon ng kasabayan. Pero kapag priority po ang pinili nyo sa booking, ayan, automatic po, hindi po yan masasabayan. Walang chance ang masabayan po yan dahil priority nga po. Sa mga hindi pa po nakakaalam na customer, ano, piliin yung tamang ano, no, option para hindi po kayo maghintay na matagal. Piliin ng priority kapag nagmamadali po kayong ma-receive yung order nyo. Okay? Kasi nagtataka lang ako kasi bakit sinabi na ni customer na na-cancel po ba? Once na na-cancel po kasi yung booking nyo, hindi na po mag-a-appear yan dyan sa ano, Diyan sa app nyo. Mag-a-appear po yan as canceled dyan po sa inyong app, no? Tao po. Thank you po. Alright, our batch orders completed. So bago pa tayo makarating dito sa last customer natin is pinasukan na tayo ng booking, which is sa OM Cafeteria sa may Kaypian. Medyo malayo-layo, 1.7 km, almost 2 km din ang layo ko. So tara, puntahan na natin ito. Mukhang mapapalaban na naman tayo dito sa Lubak. Okay, dito tayo sa may Lubak. Sa loob to ng ano, yung OM Cafeteria, sa loob ng subdivision to. Ang drop off natin medyo malayo-layo ah. Santo Cristo. Oy, nagbatch po. Nagbatch na naman guys. Kaso ibang merchant. First merchant, unahin na natin to guys. Let's go. Ito yun guys, bahay lang to, ayan oh. May nakapaskil na Grab food. So maghihintay tayo dito hanggang sa matapos yung order, no. Grab po, nandito na ako.
So yun guys, buti na lang ano, no, may puno dito, no. Medyo malilim para mag-abang, no. So sabi ng merchant, ginagawa na daw. Kaya maghintay tayo.
Alright guys, na-pick up na natin yung order ng customer sa Dunkin' Donut. Yung drop natin is sa may Camelia Sueno, hindi ko alam to ah. Meron tayong 2.1 km distance, travel distance. So malapit lang. So goods na rin to dahil nagkaroon tayo ng kasabay, no. Yung unang booking natin sa OM Cafeteria is tingin ko parang olat sa delivery fee. So dahil nasabayan, mas gumanda, di ba? Mas pumabor pa dahil along the way lang din yung last drop off. So yun lang guys, medyo traffic dito dahil may parade na nang nagaganap.
So malapit na tayo sa drop off pero matatraffic pa tayo ng medyo konti lang siguro. Kasi malapit na tayo sa gate eh. Tapos ayan na sila, ayan pa lang sila. Konting tiyaga lang, ayan na. Mukhang mahihirapan pa ako pumasok dito ah. Bilis boss, bilis! So yun na nga, nakalusot tayo. Parang mali naman ako ng pinasukan. Ay nako, mali pala ako pinasukan. Sobrang nagmamadali ako, tapos hindi pala dito. Awit. Sa kabilang kanto pala <laughs> guys. Awit yan. Dito sa palengke. Yun, makakaano ako sa may palengke. Makakalusot ako guys. Alright. Sablay ako dun sa una. Pero okay lang yun. Nakakala ko kasi doon eh. So, malapit na tayo sa drop off guys. Ayun, Camellia Sueno. Ah, ito lang, Diamond Street. Alright, yung pin location is halos nasa gate lang. So, mukhang malapit lang naman kasi Diamond Street yung nakatukoy dito. So, Diamond Street na to. So, malapit lang. Eh, let's get it on na natin to. Tao po! Barya talaga. Ano yun? Be, ipon mo? <laughs> Okay, X na, no? Hindi ko na bibilangin. Thank you. <laughs> Grabe, puro barya. Alright. Proceed na tayo sa pangalawang drop off. Aabutan pa rin natin yung ano na yon, parade. So guys, malapit na tayo. Malapit na, malapit na. Kakaliwa tayo rito. Ito na kaya yun? Nasukan agad ako ng booking ah. Ito na siguro yun. Green na gate. Bante ako siguro. Wala eh. Walang green na gate dito. Ah, ito. Ito na siguro yun. Ito siguro yun, green.
Ah, ayun. Ito na. Sigurado ako ito na. Tao po. Eh. Ito, kunin nyo na ma'am. Bigay nyo na lang. Alright. Natapos din. Balik tayo sa Star Mall. May pick up tayo sa Jollibee. Let's go. Alright mga paps, we're done picking up at the Jollibee. Proceed na tayo kay customer. Alright guys, malapit na tayo sa drop off. Thank you po. Ano kaya balita? Huhugutin pa kaya ako? Dito pa lang kanina, nandito pa lang kanina, hinugot na ako eh. Ngayon, wala pang balita. Hintay-hintay tayo ng balita pag malapit na tayo siguro doon. Yun na nga ang balita. Pinasukan na nga tayo, Star Mall ulit. Putok yung Star Mall eh, no? Tapos ang drop laging papunta rito. Tara, tara, pick upin na natin to. Alright guys, proceed na ulit sa ano, drop off. Pa-tower bill ulit tayo. Puro pa ganun yung ano natin, drop.